Hi guys! Magandang araw! Nandito na po kami sa Divisoria. Medyo maaga po ang dating namin kaya maglalakad na po kami guys. Medyo malayo-layo pa yung aming pupuntahan guys. Medyo mahaba-haba itong aming lakaran guys. Papunta ang Divisoria Mall. Kaya samahan niyo na kami guys. Lakad-lakad lang. Sige lang, lakad lang. Dito na po kami guys sa aming suki sa Divisoria Mall. Alam nyo guys, pag marami kang pera, ang dami mong mabibili dito guys. Tapos may sasakyan ka. Grabe guys. Madami talagang mabibili itong mga mumurahin guys. Na pwede mo sa bungad pa lang yan guys. Hindi pa namin napasok ang loob niyan. Grabe, pag naikot mo yung loob niyan guys, punong-puno ng mga paninda talaga guys. Ang mumura dito guys. Grabe. Wala lang kaming perang marami guys na dala. Ha, sakto lang po talaga ang dalang pera. Buti guys, medyo maluwag-luwag pa ngayon. Hindi katulad ng nakaraan, masikip ng daan guys. Kaya, masarap maglakad guys. Dire-diretso ang lakad ni guys. Walang nakaabala sa daan. Sige lang, pauwi na kami guys. Lakad lang hanggang doon sa may sakayan ng papuntang Baliwag. Tiis-tiis lang, kasama ko si Ate Sonia. Pagod na siya, kalalakad guys. Hehehe. Ito na kami guys. Nakasakay na kami ng jeep papuntang bayan. Ang kaso guys, sobrang traffic naman. Saan ka pa guys? Kailangan makauwi kami guys bago mag alas dos na. Guys. Tingnan niyo naman yan guys. Napaka-traffic, traffic. Kaninang umaga din, traffic din guys. Alam niyo ba yan guys? Thank you for watching!